Ng ating Panginoon. Sabi niya, maubos na ang yabang, maubos na ang kataasan, wag lamang ang kababaang loob. Wag lamang ang pagpapakababa. Sa unang pagbasa na ating napakinggan mula sa Aklat ni Sirach, ang sabi ay ito, maging mapagpakumbaba ka, mapagpakumbaba ka sa pagtupad ng tungkulin. Habang ikaw o ikaw ay dumadakila, lalo ka namang magpakumbaba. Maliwanag ang kababaang loob, ang pagpapakababa. Sa mabuting balita, ang sabi ng ating Panginoong Jesus, ang nagpapakataas ay ibababa, at ang nagpapakababa ay itataas. Mga kapatid, sana ho ang ubusin natin ay ang yabang. Sana ho ang ubusin natin ay ang pagmamataas, ang pagmamakasarili. Sana yung ubusin natin ay yung ako. Lagi na lamang ako, ako, ako ang magaling. Ay di ikaw na. Ako, ako, ako. Ako ang may gawa niyan. Ako ang may dahilan niyan. Ako ang nakaisip niyan. Kung minsan sa atin, ano ho, yung ating mga accomplishment, yung ating mga narating, yung ating mga nagawa, yung anong mga bagay na meron tayo sa ating bahay, sa ating hanap buhay, yung napapapunta sa atin. Kung minsan, ang mga ito, nagdadala sa atin para tayo maging mayabang, para tayo maging mataas. Ang sabi ng ating Panginoong Jesus, stay humble. Bakit? Una, yung buhay mo kanino galing? Yung talento mo kanino galing? Yung kalakasan, kagalingan na meron ka kanino galing? Ay di ba yan ay galing sa Diyos? Pangalawa, simula suot mo hang, mula paa hanggang ulo, kanino galing? Yung meron ka sa inyong bahay, sa inyong tahanan, o hanap buhay na yung pinagkakakitaan, kanino galing? Ang lahat sa Diyos. Kaya kung tutuusin at kung ating makikita, walang wala tayong may pagmamalaki sa Diyos dahil ang lahat ng yan ay galing sa Diyos. Biyaya ng Diyos. Ang lahat ng meron tayo ay galing sa Kanya, liban sa ating kasalanan. Kaya, huwag tayong mayabang, huwag magmataas. Stay humble. Sabi nga ay, yung iyong paa, panatilihin mo namang nakalapat sa lupa. Hindi yung porke ikaw ay nagkago ng garne, ay parang ikaw ay kung maglakad, ay kawang na sa lupa. Karaniwan, ang ating paa, kapag tayo naglalakad, nakayapak sa lupa.
Sana'y huwag iaalis yung mensahe ng lupa o soil. Sa salitang, ang salitang humus, ang ibig sabihin ay lupa, ang ibig sabihin ay soil. Yung humus, pinagmulan ng salitang humility, kababaang loob. Kaya hanggat ikaw ay naglalakad sa lupa, ang paalaala, dapat ako ay magpakababa. Kaya sa misang ito, simple lamang yung ating pagninilay, pero magandang tingnan. Ubusin ang yabang, ubusin ang kataasan, huwag lamang ang kababaang loob. Ang nagpapakataas ay ibababa at ang nagpapakababa ay itataas. Amen? Kaya sabihin mo sa iyong katabi, huwag tayong mayabang. Amen. Sa ngalan